Naghain ng reklamo ang Office of the Ombudsman laban kina dating Health Secretary at ngayoy Iloilo Representative Janette Garin at tatlong iba pa. Kaugnay ito sa hindi otorisadong pagbili ng kontrobersyal na bakuna kontra dengue na Dengvaxia. Ayon sa korte, sadya umanong inilabas ni Garin at ni dating D O H Undersecretary Kenneth Go, former D O H Office in Charge Maria Joyce Ducusin at dating Philippine Children's Medical Center Executive Order Julius Lesiones ang three point five seven billion pesos na pondo ng bayan para pataasin ang budget para sa Expanded Program for Immunization o E P I. Pero sa halip ay ginamit ito sa pagbili ng Dengvaxia vaccines na hindi bahagi ng E P I at hindi rin ito kasama sa listahan ng Philippine National Drug Formulary. Nirekomenda ng Ombudsman ng eighteen thousand pesos na bail para sa bawat akusado sa kaso. Samantala, iginiit ng kampo ni Garin na siya ay inosente at naniniwalang lalabas din ang katotohanan habang humaharap ito sa nasabing reklamo.